Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ito ang programang Angkla at ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Sa darating na Mayo 12 ay nakatakdang isagawa ang midterm elections sa ating bansa at muli na namang haharap sa isang mahalagang desisyon ang sambayanang Pilipino. Ang mga botanteng Pilipino ay naharap sa matinding hamon sa 2025. Ang magiging komposisyon ng Kongreso at Senado ay may malaking epekto sa pagtakbo ng mga posibleng kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente sa 2028. Ang halalan sa taong ito ng 2025 ay hindi lamang magdidikta ng landas ng bansa sa susunod na 3 taon. Ito rin ang huhubog sa political landscape hanggang sa 2028 at higit pa. Kaya muling bumabalik ang tanong, kaya bang hamunin ng mga Pilipino ang status quo sa pamamagitan ng matalinong pagboto? Ano nga ba ang ating mga pagpipilian maliban sa mga tradisyonal at pamilyar na politikong may kilalang apelyido na nakabalandra sa ating mga bangketa, billboard at bawat kalsada? Dapat nating tandaan na ang midterm elections ay may mahalagang papel sa paghubog ng mga pambansang pulisiya na malaki naman ang impluwensya sa halalan sa pagkapangulo sa 2028. Sana ay sama-sama nating iwasan ang pagiging biktima ng maling impormasyon at iba pang mga paraan ng pagmamanipula. Kailangang suriin nating mabuti ang mga kandidato at gumawa ng matalinong desisyon. Ang kinabukasan ng bansa ay nakasalalay sa ating mga pagpili. Tayo ba ay magpapatuloy sa cycle na ito o pipiliin nating magkaroon ng tunay na pagbabago? Ang eleksyon ay isang mahalagang bahagi ng demokrasya kung saan ang mga mamamayan ay may kapangyarihan na pumili ng kanilang mga pinuno at kinatawan sa pamahalaan. Sa bawat eleksyon, ang mga mamamayan ay binibigyan ng pagkakataon na ipahayag ang kanilang saloobin at maging bahagi ng pagpili sa mga lider na kanilang pinagkakatiwalaan at sinusuportahan. Ang paglahok sa eleksyon ay nagpapakita ng responsibilidad. Ito ay hindi lamang tungkulin, kundi isang karapatan na dapat gampanan at ipaglaban ng bawat individual sa isang demokratikong lipunan. Ito ay pagpapakita ng pagkilala sa halaga ng malayang pagboto at sa kapangyarihan ng bawat individual na magtakda ng ating kinabukasan sa pamamagitan ng pagpili ng mga opisyal na ating pinaniniwalaan.
Ang paglahok sa eleksyon ay isang paraan ng pagpapahayag ng boses at opinyon. Ito ay nagbibigay daan sa bawat mamamayan na maipahayag ang ating mga pananaw at adhikain sa pamamagitan ng pagpili ng mga kandidato na sumasalamin sa ating mga hangarin para sa lipunan. Sa pamamagitan ng ating mga boto, bilang mga mamamayan ay nagbibigay ng gabay sa direksyon ng pamahalaan at sa hinaharap ng ating bansa. Kaya importanteng suriin ang mga isyong may kinalaman sa 2025 elections. Samantala, ang impluwensya ng social media at ang patuloy na patronage politics ay banta sa integridad ng eleksyon. Ngunit nasa kamay pa rin ng taong bayan ang kapangyarihang baguhin ang sistema. Sa pamamagitan ng bawat boto, tayo bilang mga mamamayan ay nagiging bahagi ng pagpili sa ating kinabukasan at sa pagpapalakas ng ating lipunan. Kaya huwag naman sanang daanin na lamang sa eeny, meeny, miny mo ang paraan upang mamili sa pagitan ng mga bagay na hindi natin mapagdesisyonan. Marapat lang nating isantabi ang paraang ito sa paghahalal ng mga taong magiging sandigan ng buong bansa sa susunod na 6 na taon. Ang pagpili ng bagong mga pinuno ng ating bayan ay hindi basta may mapili lang. Ito ang ating pagkakataon na pagyabungin ang pagbabago sa ating pamahalaan at lalo na sa ating bayan. Ang matalinong pagboto ay responsibilidad natin sa ating sarili, kapatid, magulang, pamilya at higit sa lahat sa ating bayan. Marahil hindi pa natin mapagtatanto na ang kinabukasan ng bawat isa ay nasa atin ding mga kamay. Ang eleksyon ay isang mahalagang instrumento sa pagbabago at pag-unlad ng isang lipunan, kung kaya't kailangan nating maging matalino sa pagboto upang maiwasan ang kapalpakan sa ating gobyerno. Hindi naman natin sinasabing lahat ng politiko ay may itinatagong hangarin. Ang ipinararating lamang natin ay hindi tayo dapat maging bulag sa kung sino ang tapat at hindi. Sa bawat eleksyon, mayroong potensyal na pagbabago at pagpapabuti na maaaring dalhin sa ating bansa. Ito ay isang mekanismo ng demokrasya na nagbibigay daan sa mga individual na magkaroon ng boses sa pamahalaan at magtakda ng ating mga adhikain at pangarap para sa ating lipunan. Naway matuto na ang mga Pilipino sa nagdaang mga eleksyon kung saan napakarami ng mga pangako ngunit bilang lamang naman ang natupad. Marapat ay marunong na tayong kumilatis ng isang tao, hindi sa kanyang pisikal na kaanyuan, sa ganda ng mga salita at pangako at sa ningning ng pangalan.
Hindi dapat tayo naiengganyo sa mga artista nilang dala sa kampanya o sa dami ng kanilang commercials at posters sa kalsada. Hindi lang dapat tayo agad-agad naniniwala sa kanilang mga sinasabi dahil tulad ng isang bagong produkto, dapat tayong magsaliksik tungkol dito kung ito ba'y lubos na makakatulong sa atin o hindi. Tandaan, ang pagpili ng tamang leader na may kakayahan at integridad ay maaring humantong sa mas mabuting pamamahala at pagpapabuti ng kalagayan ng bansa. Sa darating na eleksyon, dapat ay pag-isipan ng mabuti ang mga taong dapat na iboto dahil tayo rin ang makikinabang kung mabuting tao ang ating maiboboto. Ang taong may mabuting hangarin para sa ating bansa ay ang taong dapat na mamuno sa ating bansa. Alam natin na yung ibang tao na gustong magkaroon ng posisyon sa pamahalaan ay dahil sa gusto lamang nitong kumita ng pera at mangurakot sa lugar na kanyang pinamumunuan. Dapat talaga na maging matalino at maingat sa pagpili kung sino ang karapat-dapat na umupo sa posisyon upang maiwasan ang pagkadismaya sa huli o pagsisisi. Ang pagboto ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang responsibilidad na dapat nating gampanan bilang mga mamamayan ng ating bayan. Ang ating mga boto ay bumubuo ng mga desisyon na makakaapekto sa ating mga buhay tulad ng edukasyon, kalusugan at kabuhayan. Kaya't napakahalaga na maunawaan natin ang mga epekto at benepisyo ng ating pagboto. Sa bawat boto na ating binoboto, tayo ay bumubuo ng kinabukasan ng ating bayan. Ang ating mga desisyon ngayon ay may malaking epekto sa mga susunod na araw. Ang pagboto ay may kapangyarihan at ito ay nasa ating mga kamay. Ang boto ay katumbas ng ating boses. Ito ang paraan natin upang makilahok sa mga desisyon na nakakaapekto sa ating mga buhay. Sa pamamagitan ng pagboto, naipapahayag natin ang ating mga inaasahan at mga pangarap sa ating bayan. Isang mahalagang bahagi ng proseso ng pagbabago at pag-unlad ng isang bansa ang eleksyon. Ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na mga mamamayan na magtakda ng ating kinabukasan at maging bahagi ng pagpapalakas at pagpapabuti ng ating lipunan. Sa pamamagitan ng tamang halalan at pagpili ng mga tamang leader, maaaring marating ang mga layunin ng pag-unlad at kaunlaran para sa lahat. Sa pamamagitan ng ating mga boto, pinipili natin ang mga leader na tutulong sa pagbuo ng mga programa at pulisiya na makakatulong sa ating komunidad at lipunan. Mahalagang malaman na sa bawat boto na ating ibinoto, mayroon tayong kapangyarihan na baguhin ang takbo ng ating bayan.
Ang bawat epekto ng ating boto ay maaring makabuo ng positibong pagbabago. Sa pamamagitan ng mga boto, nagiging puwersa tayo ng pagbabago na maaring magbigay ng mas magandang kinabukasan. Huwag kalimutan, ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang idlap. Ito ay isang proseso. Kaya't sa ganitong halalan, ang bawat boto ay may halaga. Tayo ay may kakayahan at kapangyarihan na lumikha ng ating sariling kapalaran sa pamamagitan ng matalinong pagboto. Ang bawat boto ay may kapangyarihang magdulot ng positibong pagbabago sa ating lipunan. Sa pag-unawa sa mga proseso ng halalan, mga benepisyo ng pagboto at ang kapangyarihan ng ating boto, tayo ay nagiging mas handa na makilahok sa mga pampulitikang proseso sa ating bayan. Ngayon, higit kailanman, kailangan ang ating tinig at pagkilos. Sa isang demokratikong lipunan, ang halalan ay isang pamamaraan kung saan ang mga mamamayan ay nabibigyan ng direktang pagkakataon na makialam sa pamamalakad ng pamahalaan. Sa pagpili ng mga opisyal ng gobyerno, masasalamin dito kung anong klase ng pamahalaan at kung anong direksyon ang nais tahakin ng ating bansa. Kaya hayaan natin ang ating mga boto na magsalita. Kung tayo ay aktibong makikilahok sa pagboto, tayo ay nagiging boses ng ating komunidad. Ang pagboto ay nag-uugnay sa atin sa ating mga kapwa mamamayan. Ito ay nagtuturo sa atin na maging responsable at nag-aalaga sa kapakanan ng iba. Kailangan nating maging responsable at maingat sa pagpili ng mga lider na lehitimong maglilingkod at tutulong sa pag-unlad ng ating mga komunidad at ng ating bansa. Sa darating na Mayo 12, tayo ay mag-isip ng mabuti at maging mulat upang hindi tayo magsisi sa bandang huli. Sana sa pagkakataong ito ay matuto tayong tumingin sa substantibong aspeto ng bawat kandidato. Hindi iyong paghuhusga sa pisikal na anyo at popularidad, kundi sa paghuhusga batay sa kakayahan, sa katapatan at kalinisan ng loob. Ang pag-unlad ng ating kulturang politikal ay nasasalamin sa klase ng mga kandidatong ating ihahalal maging sa nasyonal o lokal na pamahalaan. Higit sa anuman, ang ating pagkakamali sa pagboto ay hindi agarang maiwawasto sa pagbubura ng pangalan sa balota dahil anumang kamalian ay magbubunga ng masamang epekto sa ating ekonomiya, sa reputasyon ng ating bansa at katayuan sa internasyonal na komunidad.
Idagdag pa rito ang agam-agam at desperasyon ng ating mga kabataan at kababayan sa pagsulong ng pagbabago sa ating lipunan at bansa. Kung kaya, ating ipinahatid sa lahat ng ating pakiusap na sana habang maaga ay simulan na natin ang pag-iisip at pagtimbang sa mga kandidato upang sa gayon, pagdating ng araw ng pagboto ay maging tama at wasto ang ating desisyon. Sa dami ng mga individual na ginawa ng opisyal ang kanilang kagustuhang manilbihan sa ating bansa, sino nga ba ang pipiliin mo? Sino ba dapat ang iboto? Nais kong magbigay ng ilang sukatan sa pagpili ng kandidato o limang katangian ng mahusay na pinuno, mga pamantayan sa pagpili ng mga kandidato. Una, kakayahan. May kakayahan ba siyang mamuno? Sa Exodo Kabanatang 18 talatang 21, ganito ang sinasabi, "Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu at sampu-sampu." Mahalagang isaalang-alang ang mga sumusunod. May kakayahan ba siyang mamuno at magpatupad ng kanilang plataporma? May kaalaman ba siya sa responsibilidad o tungkulin sa posisyong nais hawakan? Meron ba siyang malalim na pangunawa sa mga isyong hinaharap ng bayan katulad ng kahirapan, korupsyon at iba pa? May kakayahan ba siyang magbigay ng solusyon at tumugon sa kasalukuyang mga isyu? Ikalawa, karanasan. May sapat na karanasan ba siya sa pagiging isang pinuno? Ganito ang pahayag sa Deuteronomy chapter 1 verse 13. Kaya pinapili ko kayo ng mga taong matalino, maunawain at may sapat na karanasan upang italaga kong tagapamahala ninyo. Makakatulong ang mga katanungang sumusunod sa iyong magiging pagpapasya. May nagawa ba siyang mabuti bilang isang responsableng mamamayan? Naranasan na ba niyang mamuno at mamahala sa iba't ibang organisasyon o kahit noong kabataan pa niya? Mahusay ba niyang nagagampanan ang mga tungkulin at pamumunong na iatang sa kanya? Kung dating lingkod bayan, may naisulong ba siya na programa o batas? Pinaghahandaan ba niya ang tungkulin na nais niyang gawin? Ang ikatlo, konkretong plataporma. May handa ba siyang plataporma na mag-aangat sa bayan at sa mga mamamayan? Ito ang pahayag sa Kawikaan 29, talatang 18. Ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan, ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan. May malinaw ba siyang direksyon sa pagsulong ng ekonomiya ng bansa at sa pangangalaga sa mga mahirap o nangangailangan? Mas marami ba ang makikinabang at makikilahok sa platapormang iminumungkahi o isinusulong niya?
Ikaapat, karakter. Angat ba ang pagkatao niya? Maayos at mabuti ba ang kanyang karakter? Sa unang Timoteo Kabanatang 3, talatang 4 at 7, ganito ang sinasabi: Dapat mahusay siyang mamahala sa sariling pamilya, iginagalang at sinusunod ng kanyang mga anak. Bukod dito, kailangan siya'y may mabuting patotoo sa paningin ng mga hindi sumasampalataya upang di siya mapintasan at hindi mahulog sa bitag ng dyablo. Pwede mong maging gabay ang mga katanungang ito. Makatwiran ba at mataas ba ang kanyang moralidad? Masinop ba siya sa kaban ng bayan? Hindi magnanakaw? Hindi nagpayaman sa pwesto? Hindi ba siya sangkot sa anumang katiwalian o iskandalo, maging sa pribadong buhay? May katapangan ba siya na gawin o gamitin ang katarungan laban sa katiwalian o anomalya? At ang ikalima, koneksyon. Mabuting mga tao ba ang nakapaligid sa kanya? Ito ang pinapahayag sa unang Korinto Kabanatang 15, talatang 33. Huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasamay nakakasira ng magagandang ugali. Suriin mo ang kandidato sa pamamagitan ng mga katanungang ito. Nakaugnay ba siya sa kung ano ang sentimiento ng masa at hindi mayaman lamang? Hindi ba siya nauugnay sa mga taong may masamang impluwensya tulad ng drug lords, warlords, gambling lords na maaring makaapekto sa kanyang pamamahala at paggawa ng mga desisyon? Mayroon ba siyang malawak na network sa pagsasagawa ng mga programang pambayan, mahusay mangalap ng suporta para sa mga programang pangkahalatan? Dahil sa mga bagay na ito, naniniwala tayo na panahon na upang tayo ay magkaisa at hikayatin ang lahat ng nagnanais ng positibong pagbabago batay sa mga pagpapahalagang biblikal upang impluwensyahan ang mga pinunong pampulitika at panagutin sila sa kanilang mga tungkulin. Sa bawat eleksyon, mayroong mahalagang responsibilidad na nakasalalay sa bawat mamamayan, ang pagpili ng tamang lider. Ito ay hindi lamang simpleng pagpili ng pangalan sa balota, kundi isang proseso ng pagsusuri, pagsiyasat at pagninilay-nilay sa mga kandidato at sa kanilang plataporma. Ang tamang lider ay dapat may kakayahan, integridad at dedikasyon sa paglilingkod sa bayan. Ang pagpili ng tamang lider ay isang malaking hakbang na may malaking epekto sa kinabukasan ng bansa. Kaya naman, bawat mamamayan ay may pananagutan na suriin ang mga kwalifikasyon, kakayahan at mga plano ng mga kandidato.
Ang responsibilidad ng bawat mamamayan sa eleksyon ay hindi lamang tungkol sa kanilang sariling interes at pangangailangan, kundi pati na rin sa kapakanan ng buong komunidad at bansa. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng pagmamalasakit at pagtangkilik sa kabutihan ng lahat. Bilang mga nagmamahal sa ating bayan, maging kasangkapan nawa tayo upang matulungan ang Pilipinas na maabot ang likas nitong potensyal mula sa Diyos. Manalangin tayo at magtiwala sa Diyos na Siya ang magdadala ng tunay na pambansang pagbabago habang ginagawa natin ang ating bahagi sa pagmomobilisa ng ating mga mamamayan at pagtuturo sa kanila na bumoto ng may karunungan. Isang mahalagang bahagi ng pagiging aktibong mamamayan ang pagpili ng tamang lider sa eleksyon. Ito ay isang responsibilidad na hindi dapat baliwalain sapagkat dito nakasalalay ang hinaharap ng bansa at ng susunod na henerasyon. Ang bawat mamamayan ay may pananagutan na pumili ng tamang leader na magdadala ng tunay na pagbabago at progreso sa lipunan. Sa huli, ang responsibilidad na ito ay nagdudulot ng pagbabago at pag-asa para sa mas magandang kinabukasan ng ating bansa. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaagapay. Ako ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po akong muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa 702 DZAS. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinanghahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya upang ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.